Magandang araw po sa inyo mga kapanalig. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Ngayong araw ay paksa pa rin ang tungkol sa mga kaluluwa sa purgatoryo at ang pangangailangan na ipanalangin at tulungan silang makalaya sa kanilang pagkakabilanggo. Isaalang-alang natin na si Jesus ay may parehong walang hanggang pag-ibig para sa mga kaluluwa sa purgatoryo tulad ng pag-ibig niya sa lahat ng kaluluwang pinag-alayan niya ng kanyang dugo. Bawat isa ay maaaring magsabi, "Mahal niya ako at namatay siya para sa akin." Kung mayroon mang antas ang kawalang hanggan, mas mahal niya sila kaysa sa atin sapagkat yamang sila ay natitiyak na sa grasya, hindi na nila kayang magkasala pa. Hindi na nila siya masasaktan at mas malambing nila siyang mapupuri at madadakila kaysa sa atin. Huwag tayong mag-alinlangan. Ang mga mata at ang puso ng mahabaging Hesus ay palaging nakatuon sa mga martir na ito, ang ating mga yumaong kapatid. Malayo sa pagkalimot o pag-iwan sa kanila sa gitna ng kanilang pagdurusa, maaari nating sabihin na nakikiisa si Jesus sa kanilang paghihirap. Nagdurusa siya bilang manunubos para sa mga kaluluwang binili niya sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo, bilang ama, bilang esposo, at bilang ulo ng mistikal na katawan. Ang kanilang pagdurusa ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang sariling pagdurusa. Ang kanilang pag-ibig ay humihingi sa kanyang pag-ibig. Kung maaari lamang siyang muling mamatay, gagawin niya ito upang bayaran ang kanilang mga utang at buksan para sa kanila ang mga pintuan ng langit, at upang mapigilan ang lakas ng kanyang pag-ibig, kinailangan niyang isuko ito sa kanyang karunungan at makatarungang awa ng isang Diyos na kinasusuklaman ang kahit pinakamunting dungis. Hingin natin na magkaroon ng pusong tulad kay Jesus. Mahalin natin ang ating mga kapatid sa nagdurusang simbahan gaya ng pagmamahal niya sa kanila. Mahalin natin sila ng buong lambing sapagkat sila ay banal at napakabigat ng kanilang paghihirap. Mahalin natin sila ng parang ating sarili, alang-alang sa pag-ibig ng Diyos. Sa gayon ay mapapagaan natin ang malaking bahagi ng kanilang pagdurusa at matutulungan sila sa kanilang paglaya. Halina at talakayin natin muli ang paksang ito sa buwan ng pag-aalaala ng banal na mga kaluluwa sa purgatorio. Manatiling nakatutok.
Hindi kayang palayain ni Jesus ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ang banal na katarungan ang pumipigil sa kanya. Ngunit mula sa tabernakulo, kung saan siya ay bilanggo ng pag-ibig, hinihikayat niya ang mga mananampalataya na ipagdasal sila at dalhin sila ng agos ng mapayapang ginhawa at kaaliwan sa kanilang lugar ng pagbabayad puri. Isang araw sinabi niya kay Santa Gertrude ang sumusunod, "Sa tuwing magpapalaya ka ng isang bilanggo, para mo na ring pinalaya ako mula sa pagkakabilanggo at gagantimpalaan kita ayon sa nararapat." Sa altar kung saan inihahandog niya ang kanyang sarili, ayaw niyang maialay ang kanyang sakripisyo kahit isang beses nang hindi naaalala ng pari at ng mga katulong niya ang nagdurusang simbahan. Pinagsama niya sa isang napakahalagang kayamanan, ang misa, ang lahat ng kanyang merito, ang lahat ng merito ng kanyang kabanal-banalang ina, at ang lahat ng merito ng mga santo. Hiniling niya sa lahat ng tapat na itubog ang kanilang mga kamay sa kabang yaman ng pag-ibig na iyon at kunin ang makakaya ng kanilang mga kamay upang ialay bilang pagbabayad puri para sa mga utang ng mga nagdurusang kaluluwa. Mula sa tabernakulo, siya ay nananawagan. Ibigay ninyo sa akin ang aking mga anak, palayain ninyo sila sa pamamagitan ng panalangin, ng mga banal na misa at ng mga indulhensya. Pabilisin ninyo ang sandaling aking kokoronahan sila sa kalwalhatian at ibubuhos sa kanila ang aking walang hanggang pagpapala. Upang pukawin ang ating pag-ibig, paulit-ulit niyang sinasabi ang sinabi niya sa kanyang mga alagad tungkol sa mga dukha. Ano mang gawin ninyo sa pinakamaliit sa aking mga anak, sa akin ninyo ginagawa. Gagantimpalaan niya tayo balang araw na para bang siya mismo ang ating pinalaya. Minamahal kong mga kapanalig, kay dakilang dahilan para mag-alab ang ating sigasig para sa dakilang misyon na napakadaling gawin. Kay sarap isipin na napakadali nating mapapalugdan ang naglalagablab na pagnanasa ng banal na puso ni Jesus. Isang araw ay sinabi ng ating Panginoon, Dibinong Tagapagligtas, kay Santa Maria Lataste, "Wala kang magagawa na higit na nakalulugod sa Diyos kaysa ang magpalaya ng mga kaluluwa mula sa purgatorio."
Sa mga kaluluwang ito, ang mga pari ang hindi madalas na naaalala ng mga mananampalataya, ibig sabihin tayo. Gayunpaman, gaano kalaki at karami ang mga pagpapalang utang natin sa mga pari. Mula duyan hanggang libingan, ang mga pari ang tagapagbahagi ng napakaraming grasya, kaaliwan, lakas at payo. Isang araw sinabi ng Panginoon kay Marie Lataste, "Aking anak, manalangin ka ng walang tigil. Manalangin para sa aking mga pari sapagkat hindi ninyo sila ipinagdarasal ng sapat. Nalilimutan ng mga mananampalataya na tungkulin nilang ipagdasal ang mga pari na siyang kanilang mga ama tungo sa kaligtasan. Kung mas mataas ang dignidad ng isang tao, mas malaki ang kanyang pananagutan at mas mahigit ang kanyang pagiging paghuhusga. Kaya't napakaraming pari ang kailangang magtagal sa purgatorio. Idalangin ang kanilang paglaya upang pagpasok nila sa paraiso, maging makapangyarihan silang tagapamamagitan para sa atin sa harap ng Diyos. Sa isang liham na isinulat sa isang babaeng makalupa, isinalaysay ni Padre Lacordaire ang tungkol sa isang magsasakang Polako o Polish na namatay at inilagay ng banal na katarungan sa apoy ng pagbabayad puri, ibig sabihin sa purgatorio. Ang kanyang mapagpanalig na asawa ay walang sawang nagdasal para sa kanyang kaluluwa. Naniniwalang hindi sapat ang kanyang mga dasal, ninais niyang galawin ang puso ni Jesus sa pamamagitan ng pagpapamisa para sa paglaya ng kaluluwang kanyang inaalala. Dahil napakahirap niya, wala siyang sapat na pera para sa misa. Lumapit siya sa isang mayamang pilosopong walang Diyos, ateista. Nakakilala niya at mapagkumbabang inilahad ang kanyang suliranin. Ang pilosopo na nahipo ang puso ay ibinigay ang kanyang kailangan. Kaagad na ipinamisa ng balo ang alay sa kapilya ng Sagrado Corazon at nakiisa siya sa misa ng may matinding pananampalataya. Ilang araw makalipas, pinahintulutan ng Diyos na magpakita ang yumaong magsasaka sa mayamang nagkaloob. "Maraming salamat," sabi niya, "sa inaalay mo para sa banal na sakripisyo ng misa. Ang alay na iyon ang nagpalaya sa aking kaluluwa mula sa purgatorio, kung saan ako bihag. Ngayon, bilang kapalit ng iyong kabutihan, ako'y naparito sa ngalan ng Panginoon upang bigyan ka ng babala tungkol sa nalalapit mong kamatayan at ang iyong pangangailangang makipagkasundo sa Diyos." Ang mayamang lalaking iyon ay nagbago ng buhay at namatay ng may malalim na pag-ibig at debosyon sa puso ni Jesus.
Manalangin tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. O Jesus, puspos ng awa at kabutihan, labis mong minahal ang sangkatauhan. Pinarangalan mo ito sa pananampalataya at dinadakila sa grasya. Ipamamanhik ko sa iyo sa pamamagitan ng merito ng banal na sugat na nabuksan sa iyong tagiliran ng sibat ng kawal. Palayain mo ang mga yumao mula sa apoy ng purgatorio at gawin mo silang karapat-dapat sa kaluwalhatian ng iyong mga santo. Maging tagapagsundo mo sila, O Jesus, tawagin mo ang iyong mga anak at ang aming mga kapatid tungo sa iyong walang hanggang kaharian. Pagkalooban mo sila ng kapahingahan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, e
Oggi e sempre.